Kabigayan, dito ako ngayon sa bahay ko. Oh, ito. Oh, inayos namin yung mga kahoy. Ito kami ngayon.
Ah.
Oh, oh, kasama ko pa si Alex.
<laughs>
<laughs> Ito sa, sa bahay ko.
Sino yun? Ha?
Ayan, papaayos ko to. Pa-plug. Plug kami sa uh, YouTube. Oh, ito pa. Hindi pa ako nanalo ng Easy to at saka Sweet Tres, kaya hindi mapagawa-gawa. Magkuhan muna kami ng langis. Lagay sa mga kahoy.
Kunti na lang naman ang gawin mo dyan. Taas na lang.
Okay, kabigayan.
Ah, kung, kung gamitin pa na eh dito ng kubo-kubo niya.
Pwede, kubo-kubo sa likod. Marami-rami pa ito. Marami kahoy ito. What? four mil lang bili, tapos may kuwan pa, may ini nabayaran ko yata sa bayaw ko, dalawang libo.
Ah.
Yung kahoy sa bayaw ko doon. Una kong dala dito.
Oh.
Oo. Dalawang libo. Kuripot din yung bayaw ko eh. Nabayaran pa eh.
<laughs>
Uh, size mil ba lang nagasto ko kahoy ito? Oh, size mil mo eh. Kung magbili ka bago, kulang yun.
Oo. Kukulangin talaga yun kahit sampung libo ka mo ah.
Hmm, kulang pa yun. Kaya maluwag ito mamaya pag nakatayo ang mga kahoy. Sino kahiga eh?
Extra gawa. Si Alex, kaya bibili din lote dito. <laughs>
Sabay yung medyo gilid-gilid, taniman mo ng malunggay.
Yan, ayun. Sa likod pa eh. Yung sa likod, yung manong. Dami na doon.
Pag gusto mo maggulay-gulay na.
Tama. Tama. Oh. Itong pamuste doon sa kuwan ko eh, kaya hindi ko kuwan ko kubo eh. Balak pamuste ito eh.
Ay, doon pa sila mamalengke, doon sa pinilihan mo ng ano.
Hmm. Hindi, dalawang palengke dito.
Ha?
Dito sa baba, sa kuwan natin may palengke din. Na, na baba. Dito. Sa
Ay, meron na, meron na rin dyan sa malapit.
hmm. Pero yun ang pinaka-kuwan. Dalawang palengke nga. Oh,
Twenty minutes later.
oh, ito ang dami ng pa-plat ang pato ng kapitbahay ko. Pwede na katayin. Saka itong isa kasama.
Pato. <laughs>
<laughs> <laughs>
Cucaracha, so round, so firm, so fully packed, so easy on the draw.
Ang dami. So, papasok ng bahay ko. <laughs> Vlog ko muna. Oh, papasok tayo sa bahay ko. Ngayon, no. Oh, matagal ako hindi nakapunta dito. Ano, yung rep sa bahay ang binigay. Ito, oh. Ayan. Ito po, ang paikot na bahay. Ayan, yung mga kahoy ko, nagianay na. Ayan, dami, oh. Daming kahoy yan. Mga pinatayo na namin, ilagyan ng langis dulot-dulo. Ayan, yan, ang C R sana hindi pa tapos, hindi wala pang one, hollow block, bibilihan pa. Yan. Yan, yung hagdan, paakyat sa taas. Akyat tayo, kabigayan. Na po. Akyat sa taas. Yun, dito. Yun, dito na nga sa taas. Itong mga yero ko. Sak. Ito, paikot. Yan. Ayan, mga kabigayan. Pag manalo pa sa Isito at saka Sweetres, bago papagawa ito ulit. Katas lang to ng Isito at saka Sweetres sa loto. Pababa na tayo. Yan, ang rep. Binigay lang sa akin ng pinsan ko. Ay, ang kahoy ko. Ilagyan namin kanina ng langis at saka kwan. Pinatayo, may mga anay na. Sayang. Tatlong buwan hindi nakapunta dito sa bahay. Ito yung flooring niya sa taas. Yan. Papakita ko lang. May ilaw na rin. Ay, papaakyat sa taas sa second floor. Ayan. Lalabas na tayo, kabigayan. Tayo tayo sa likod.
Yan, likod ng bahay namin, oh. Yung puno ng mangga. Yan, malaking puno ng mangga. Yan dyan, mango. Ay, pakita ko lang yung likod ng bahay ko. Hindi pa tapos. Yan. Yan po. Pag nanalo ako ulit sa Sweetress o sa Lotto, tatapusin ko na yan. Katas ng Sweetress at saka isito lang to. Sa labas, palabas tayo. Dito maraming pato. Alaga ng kapitbahay ko. Ay. Ito, maraming pato. Pato, pato, pato. Pato. Dami pato dito sa kapitbahay ko. Ito tayo sa pinsan ko. Bahay ng pinsan ko, punta natin. Ito sa bahay ng pinsan ko, pasok tayo. Ito yung mga asawa ng pinsan ko. Yung makina gagawin niya. Po, hindi na babalik sa Saudi. Ito na lang gagawin niya. Manahi ng basahan. Bye-bye. Ay.
Lapit na po.
Malapit na rin.
Eventually. Uh.
Patapos ang bahay ko. Malaki pang pera na gastusin. Ito, paakyat. Ito mga kahoy ko, nakatayo na oh. Ah. Ito ang view sa taas ng bahay ko. Ang araw. Yan ang kahoy dating pine tree ng mataas, pinutol. Indian mango ko, nasunog yung dahon. Uh, sunog, sunog. Dami ng magandang bahay dito ah. Bye-bye.
Bye-bye.